What's up, guys? Ngayong araw nga ipapaandar natin tong nabili kong motor na hindi umaandar. Kaysa mabenta siya sa murang halaga, guys, na hindi umaandar ay paandarin na natin para maganda naman yung presyo. Kaso nga pinilit ko, guys, ayaw talaga nga umandar. Napakatigas pa ng throttle niya, guys, hindi masilinyador. Bukod nga sa starter, guys, sinubukan ko na rin padyakan kaso ayaw talaga umandar. Kaya nga suko na ako, kailangan talaga kasi to, kaya lagyan ko muna to ng tambutso para di maingay, guys, pag napaandar natin mamaya. Pagkakabit ko ng tambutso, guys, una ko nga pala kinalas yung baterya niya. Kailangan kasing kalasin yan, guys, para makalas natin yung pinaka-compartment para madukot natin yung pinaka-karburador niya. Kinalas ko naman rin pala yung pinakaupuan niya para maluwag-luwag naman yung ating paggagawa. Sunod ko naman kinilas yung mismong compartment, guys, may apat na tornilyo lang naman niya para matanggal. Pumakat na yung piston ng karburador kaya di ko masinyadoran kaya tinulak ko lang. Sinalinan ko rin ng konting gasolina para ma-check natin kung aandar. Ayun na nga, guys, umandar na kaso napakaulit kaya naisipan ko palitan ng bagong karburador to. 28, 28 mm na pa rin dati nakalagay na karburador, guys, pero ngayon 28 mm pa rin yung lalagay ko pero class A lang. Lalagay muna natin yan, guys, pansamantala, guys, para mapaandar at matesting na natin. Sirang-sira na kasi yung dati piston ng karburador, guys, kaya kailangan ng palitan. Ayan nga pala yung naging damage ng isang piston, guys, halos uka-uka na. May mga kanto na nga at mukhang bubog na guys yung piston na to, siguro sa katagalan na. Di rin kasi mapapaandar na maayos, guys, kung yun pa rin yung kakabit natin kaya maganda matesting na natin ang bagong karburador tulad nito.
Maingay yung makina guys, para may gilingan ng yelo. Check natin, baklasin na natin lahat.
Ayun na nga, guys, sobrang ingay ng makina, lalo na kung marinig na sa personal, guys, kala mo may kilihan ng yelo. Kaya nga inisiyesa ko na tanggalin lahat, guys, para mahugot na natin yung makina doon sa chassis niya. Kung napansin niyo nga, guys, itong ina-RPM ko kanina ay umuhusok din siya, guys, malamang po may tama na rin yung block nito. Kaya nga yung mas maganda nga, guys, ma-check na natin para mapalitan na yung mga pesang dapat palitan. Tatanggal ko nga ang mga dapat tanggalin tulad ng mga sensor tsaka ng mga cable, guys, at ibang mga tornilyo, hiniwalay ko naman yung chassis.
doon sa makina para mas maluwag yung ating gawaan. Na nag-itsura ng makina guys, nung nahiwalay na natin sa pinaka-chassis. Inuna ko na nga pala tanggalin guys yung tambutso na kinabit din natin kanina guys na para pang testing. Pagkatapos ka, sinunod kong kalasin guys yung mga air shroud o yung mga plastic cover yan guys, yung mga kulay black na yan. Sa mga di nakakaalam guys, Mio nga pala yung engine ng motor na ito. Tapos nga 59 mm yung block, tapos 28 mm yung karburador kaya kargado. Sa part na nga lang yan guys, ay unti-unti na natin nakakalas yung mga nakakover sa makina. Konting kebot na nga lang guys, ay makikita na natin yung mga dahilan kung bakit sobrang ingay ng makina nito. Pagkakalas ko nga ng tapet guys, ito agad yung bumungad sa akin. Sobrang luwag ng kadena niya. Ayan nga pala yung timing chain kung tawagin guys. Pag ganyan kaluwag yan ay talaga magko-cause ng ingay yan. Kumbaga guys, nakita na natin guys, naka 1 point na tayo sa isang issue sa motor na ito. Kakalasin naman natin guys yung ibang mga pyesa para makita din natin. Dahil nga sa umuusok to guys, at sa tingin ko palitid na rin yung pinaka-block nito kaya papalitan na rin natin yan guys. Kaya kinalas ko na. May ingay din kasi ako na naririnig guys. Sa tingin ko ay galing sa block. Kaya nga mas maigi ng kalasin guys para mas ma-check natin na maayos. Sabi nga nila, di mo agad makikita yung sira kung papakinggan mo lang kung di mo pa kinakalas. Ayan na nga yung nag-iitsura guys, nakalas na natin. Tingin ko guys, ilang taon na yung block nito kaya kailangan talagang palitan. Wala naman guys yung block guys, pero gasado na rin yung mga piston. Tapos sa part na mga pala yan guys, i-chinek ko na yung mga piston din guys. Kung bumapay junior, sobrang luluwag at malaki na yung clearance ng piston ring. Chinek ko na nga rin guys kung may tama yung connecting rod. Buti na lang guys, matino pa. Buti na nga lang walang tama yung connecting rod kung nagkataon, biyak yung buong makina. Para sigurado, ibibili na nga ako ng bagong block. Nakabili na ako ng mga pyesa, paandar na natin to. Salamat sa panonood. Salamat for today's video. Ingat. Alright.